Hello, hello. For first time ako makakain ng Chowking. Tignan natin kung masarap bang Chowking.
Pakita mo yung chicken mo, ang malaki.
Tsaka ang laki ng manok ko. Di guys sa Jollibee mo. Malaki siya.
Anong ratings mo? one to five o one to ten?
Mga nine point um, lasa na.
Tingnan natin lasa. Lasa, sa lasa. Kulang ang rice mo. Ang gravy,
Masarap. Ang gravy nila.
pag i-rate mo one to ten,
eight.
ang chicken, ang lasa.
Ano?
I-rate mo.
Nakarating mo. Nakarating yan dito kung saan saan yan nakarating siya. Ang nabulong ko ganyan. Nakarating mo sa amin ganyan.
I-rate mo.
Ganyan na siya palagi na yung trabaho niya na ng ng Oo. Ay. Ang chicken ay oo, malaki.
Malaki.
ten.
Ang lasa ng chicken. Ang rice, parang hilaw.
Hindi ah. Pang, pang mayaman yung rice.
Matigas na.
Tayo dito na tayo, mabubusog na tayo dito. Sa Jollibee tayo mabubusog. Chicharon nila. Diyos ko, ba't may chicharon pa?
Maganda yung kanin nila, no?
Mm-mm. Pang mayaman chicharon. Diba? First time din lang kumain ng Chowking. Dito na daw kami kasi masarap daw.
Magano, chopstick ka.
Hindi mo ko marunong yan. Ibalibag ko pa yung chop, chopstick na yan. Eh, ba't ganito? Pero masarap talagang ano sa Jollibee. No. Ito mga eight point five.
Pero yung laki,
Mal ten.
ang gravy, mala- mas marami dito.
Kain po tayo. Sarap. Hindi na ako kain ng kanin. First time kumain ng Chowking. Nyam, nyam. Sarap ng manok nila, no? Parang ano talaga, yung...
Lasang manok.
Hindi, yung tanggal lahat, pati buto. No. Isang taon yata itong minarinate.
Lutong-luto. Lutong-luto ang manok.
Masarap.